So good morning, guys. So for today's video, so mag-uling data, guys. So mga na akong drum ting mga tag-asa. <laughs> So putol na mo na siya, guys, kay dugay na kayong wala na kuan ba. Nang dugay na kayo nagamit. So pila na na siya katuig. So are guys, mo na mong balay. So habang gauling ta, so ato pong gamit sabinan og pugon. So ito ipakita ato ang kupras. Go. Pala gamay lang, at least kanunay. So mo na kung ulingon, guys, pero ang problema lang dugay kaayo mahuman kay giulanan, mo ning basa kaayo. So mo ni ang kinabuhi diri sa bukid, guys. So mo ni, guys. Biara ako ang kupras eh. Uy, di maklaro na puno sa aso. So, mao ni siya. So aso kayo, guys. Mao ni. Nata karon diri sa bukid.